Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang 13 anyos na batang lalaki ang patay sa pamamaril sa Villasis, Pangasinan. Batay sa ulat ng pulisya, ang biktima na kinilalang si Charles Serquiña ay nagtitinda ng balut kasama ang ina nang lapitan ng isang lalaki sakay ng motorsiklo at sa hindi malamang dahilan ay binaril na lamang ang menor de edad sa ulo. Lumalabas din sa ulat na maaaring kaso ng mistaken identity ang pagkamatay ng bata kasunod ng naganap na kaguluhan sa isang lamayan bago mangyari ang pamamaril. Hustisya naman ang panawagan ng pamilya ng biktima. Umaabot na ng mahigit sa 33 million pesos ang cash assistance na naibigay sa maliliit na negosyante ng bigas. Sa ulat ng Department of Trade and Industry, may mahigit 2,000 rice retailers sa iba't ibang probinsya ang nakatanggap ng 15,000 cash aid. Pinakamaraming bilang sa Davao Region na umaabot ng 1,624 habang nasa 336 sa Central Luzon. Kasabay nito, naglinaw ang DTI na ang cash payout ay ibinibigay sa mga rice trader na may lisensya mula sa Business Permit and Licensing Office at sertipikasyon mula sa barangay o anumang tanggapan ng gobyerno. Ang one-time cash payout ay ipinagkaloob ng gobyerno kasunod ng inilabas na Executive Order No. 39 ni Pangulong Marcos na nagtatakda ng presyo sa bigas. Nasamsam ng militar ang ilang matataas na kalibre ng baril at mga gamit ng New People's Army matapos ang sagupaan sa Tandag City, Surigao del Sur, Martes ng umaga, September 19. Sa joint operations ng 36 Infantry Battalion kasamang Special Recons Team sa ilalim ng 901st Infantry Brigade ng Philippine Army, na-recover ang mga armas at iba pang war materials sa Barangay Maitum. Tumagal ng kalahating oras ang sagupaan sa pagitan ng militar at mga miyembro ng CPP-NPA Regional Headquarters Northeastern Mindanao Regional Committee at Platoon 1 ng Weekend Guerrilla Front 30. Nagbabala ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa mga residente sa Visayas at Mindanao sa pagbebenta, paghuli at pagkain ng shellfish dahil sa paralytic shellfish poison na toxic red tide. Sa Shellfish Bulletin No. 22 ng BFAR, ang mga apektadong lugar na nagpositibo sa red tide ay ang Sapian Bay maging ang mga baybaying dagat sa Capiz gaya ng Panay, Pilar, President Roxas at Roxas City, coastal waters ng Gigantes Island sa Iloilo kasama ng coastal waters ng Dauis sa Tagbilaran City sa Bohol at ang Dumanquillas Bay sa Zamboanga del Sur. Ayon sa kawanihan, lahat ng klase ng shellfish sa mga lugar na nabanggit ay kinukonsiderang hindi ligtas na kainin ng tao habang ang mga isda, hipon at alimango ay ligtas namang kainin, ngunit kailangan lamang siguruhin itong sariwa at nalinis ng maigi bago ikonsumo.
Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.